Update lang po mga idol, good morning po. Ayan po si Ellisha Anya. Ayan po. Possible hen. Ayan po siya. Nagmumolt po, kaya po hindi muna natin siya pinapakawalan. Ayan. Ang line po niya ay Stitch Cross McCartney. Ayan po. Po siya. Tapang po yan, namimitik. Baka mapitik po yung cellphone natin. Kaya po hindi natin masyadong nilalapit. Update lang po tayo mga kalapatids. At shoutout po sa lahat ng kaibigan namin dyan sa mundo ng White World. Shoutout po kayong lahat. Ano po siya. Ayan lang po yung munti nating ibunan. Update lang po tayo. Yung kung maalala niyo po sa video ko, yung si EJ and EA ay nawala po sa Imus. Doon na po sila tumira. Pero okay lang po yun. Pero hindi po ano yun ah. Ang line po nun ay wala yun. Hindi po Stitch yun, hindi po McCartney.
Hanggang dito na lang po mga kalapatids. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. God bless.